مرحبا كأوكرا، أنا كلفن من دبي، الإمارات العربية المتحدة، وأحب Silly Gang Sa Gabi the podcast.
Wow.
Click the follow button and the notification bell para updated ka kapag may bago tayong upload. Ano-ano nga ba ang mga nagkatotoong predictions ng 2024? At ano nga ba ang mga in store for all of us this 2025? At sa dulo ng episode na ito, we will all fill in the blanks. Kasama kayo mga kikinig. For me, 2025 is the year of blank. Abangan yan for today's episode. Pero bago yan, putukan na! Happy New Year, mga ka-okras all over the world!
Oh,
January 1 today. January 1. Sana po ay kumpleto pa ang mga daliri ninyo.
oh my God.
Kumpleto pa mga daliri ninyo.
Oh my God.
<laughs>
January 1 na.
Oo, at sana po ay walang nakakain ng spaghetti may watusi sa inyong mga <laughs> sa mga batang ano.
Correct.
Grabe no, sayang wala ng watusi. Ang sayang ng watusi.
Grabe naman kasi nakain ng spaghetti ng may watusi.
Diba? Kaya nga, laging nalalason sa watusi ang mga bata. But yan ang ano natin na nakaraang New Year. Pero ngayon, welcome muna sa episode 212 of Sinigang sa Gabi the Podcast. Happy New Year sa lahat. Ako po ang inyong Jed Setter na si Jed, together with our Eat Girl Isha, and of course, our master storyteller na si Mike Kwento ako, ushering the new year. Akala mo naman nasa Resorts World at nag-aano, sa lubong. <laughs> New Year welcome.
True.
New Year welcome. Gamit na gamit natin ang fireworks today kasi ngayon talaga ang oras ng putukan.
True.
Ano? Kaya mag-hello na kayo sa mga nakikinig sa Spotify, mga nanonood sa YouTube at sa Facebook.
Hello, hello, madlang people.
Hello sa inyo. Batiin niyo sila Happy New Year. Happy 2025.
Happy
Batiin niyo sila.
Happy New Year!
2025!
Wow.
<laughs> Magkaiba.
Uy, thank you pala sa mga nagbigay ng regalo, ah.
Para ma-cue ko yung fireworks.
Thank you sa mga nagbigay ng regalo sa
Oo,
Yes.
Siligang, ah.
totoo.
Nako.
Salamat.
Thank you, may nagbigay ng Hirono.
Salamat sa inyo.
May nagbigay talaga ng Hirono sa akin.
<laughs>
Oh, isang set. Isang set yung binigay.
Parang di naman
Thank you.
<laughs>
galing sa ka-okra yan.
Ay, hindi ba yung
I think sa maliligaw. Charing. Name names. Name names. At hello din sa ating mga Patreon members na nakikinig at nanonood sa atin sa ating uncut and extended version sa patreon.com/siligangsagabi.
hindi, kapatid ko nagbigay sa akin.
Tuloy-tuloy ang ating journey in 2025 to a million downloads. Kaya naman, keep on sharing the pod and stream our episodes tuwing Monday, Siligang Express, 10 a.m. and Siligang sa Gabi main episodes every Wednesday, 12 noon wherever you get your podcast. Go nyo na yan. I-follow nyo nga kami. Ngayon 2025, ang New Year's resolution nyo, i-follow nyo kami sa lahat. Sa Spotify, sa YouTube, sa Facebook.
Oo, baka naman.
Mag-subscribe kayo, ganyan, mag-DM kayo. I-follow nyo kami sa Instagram. Ako, Jed Maralit, Mike, ano ang apelyido?
Ano ang apelyido mo? Anong <laughs> username mo <laughs> sa Instagram?
<laughs> Ano muna, Jed? <laughs>
May kwento ka ba sa ano Instagram? May kwento ka, di ba?
Hindi.
Oh, may story ako. May story ako.
Hindi.
May kwento.
Or Mike Tan. Tsaka si Isha Rosabal, hanapin niyo na lang si Isha kung ano siya kasi hindi niya isasabihin sa inyo yan. Uy, malapit na tayo mag-anniversary. Ano na lang, 3 weeks na lang.
Ay, grabe.
Anniversary na.
Oh my God, ang bilis.
Oh, I mean.
Di ko pa napapatanggal yung warts ko. Mag, ano na, anniversary na ulit tayo.
<laughs> Correct.
<laughs>
Ano kaya ang magandang pasabog ng anniversary ha? Abangan niyo yan. So ngayon, simulan na natin kasi baka ano na naman to. Humaba na naman ang humaba ang discussion kasi nga, i-acknowledge lang natin na no, last year, sinabi natin na nag-promise tayo sa mga ka-okra na wala tayong mamimiss na episodes sa 2024. Eh nagkatotoo. Wala tayong na-miss kasi wala na COVID sa... <laughs>
<laughs>
Wala na COVID, walang ano.
This year, okay.
So, oo, kompleto ang 50, at least 52 weeks talaga naman pasok na pasok.
Bongga. Oh my God.
At may express pa tayo in-upload during the last quarter. So talaga naman dumami ng dumami ang episodes natin for 2024. So ngayon, ipapromise ulit natin yan.
Love it.
2025, wala ulit tayo mamimiss <laughs> na, ano, na upload. Para sa mga ka-okra. <laughs> Kasi nung nag-rap, ano sila, sasabi nila, sana sa 2025, number 1 pa rin kayo, ganyan-ganyan. Ganun sila. So, ngayon 2025, abangan nyo. Wala kami, at least 52 episodes ang makukuha nyo sa amin
Oh my God.
Mhm.
Is marami daw tayo events at ano, 2025.
ngayong 2025.
Sabi ng management.
Oo nga eh,
<laughs> Oo, mag-iipon
Sabi ng management.
kakasabi lang.
tayo.
<laughs>
Mag-iipon tayo ng episodes. Wala makakapigil sa atin. But anyway,
<chuckles>
Ah.
tradisyon na natin dito sa podcast ang mga predictions tuwing New Year. Ano? At syempre bago natin simulan ang predictions for 2025, eh magche-checklist muna tayo kung may mga nagkatotoo sa mga naging predictions ng 2024 na binanggit din
Okay.
Okay.
natin nung episode natin ng January 2024. At ito na nga, nabanggit noon na meron daw ito, magugulat kayo dito ah. Ito ang unang hula noon ni Stargazer. More questionable moves by a female politician. At may super questionable politician talaga na nag-rise to the occasion sa ngalan ni Sara Duterte.
<gasps> Oh my God. Sara Duterte.
<laughs> Correct.
Si
Female politician, questionable.
Congrats.
Siya lahat yon. Siya lahat yun ah.
Perfect.
Congrats.
<laughs>
Oo.
As in. Sakto naka-green tayo ah.
Perfect score po kayo dyan.
Oh.
Si Madam Sara ay nasa gitna ng impeachment complaints due to questionable transactions kay Mary Grace Piattos at sa iba pang pamilya na machichirya.
Yes.
Sa iba pang pamilya na chichirya na pinaggamitan ng confidential funds.
Totoo.
Kaya feeling ko siya, na-check niya ang bucket na yan, ano ha, lahat ng mga wala eh.
May cheese ring kaya doon? Cheese ring. Ah, walang cheese ring.
Kiri nga hinihintay ko, kiri. Wala.
Ay, Kiri.
Tsaka snaku.
Snaku.
Oo, <laughs> snaku.
<laughs>
Favorite ko yung snaku.
Ano kayong pangalan? Camille Snaku. Camille Snaku.
<laughs> Or hi snaku. Hi snaku.
Ha!
<laughs>
Hi, Snaku. <laughs>
<laughs> Di ba mga Uishi daw, mga Nova, di ba mga ganun eh, mga apelido.
Ay, ganon. Grabe, no?
Oo, kaya Chichirya family. So, hello sa inyo sa mga taga-OVP, lalo na yung mga naging suki ng emergency room dahil sa hearing.
Ay, oo.
<laughs> Mga yung mga inalta presyon dahil sa hearing ng Congress at ng Senate.
True. True. Mga may sakit. Nako, nagdadasal po talaga kami sa healing nyo at para mahuli na po kayo.
Oo. Mm-mm. Oo.
Opo.
<laughs> Para masabi na ang
Pagdadasal po
Oh my
totoo.
talaga namin kayo.
gosh.
Mm-mm.
Oo, para magkaalaman na talaga. Ano ha?
Mm-mm.
At nasabi rin doon sa pangalawang prediction na magkakaroon daw ng controversy sa Congress.
Alin? Ang dami-dami na. <laughs> Ang dami-dami na.
Exactly. <laughs> Sobrang daming nangyari ng 2024 na mga hearing sa Pogo, mga na-cite in contempt, may naging fugitive si Harry Roque. Ang daming nangyari dahil sa mga Quadcom hearings na laging laman ng balita.
<laughs> Yes.
So I guess check din naman si Madam Stargazer dyan, okay?
Correct.
Pangatlo, meron ding nasabi na may conviction of a high-profile personality dahil sa heinous crime. Naalala niyo ba itong mga hulang to? Kasi 1 year ago na to eh.
Oo nga, no?
Actually, di ko na naalala.
May mga heinous, may makukulong daw dahil sa marahas na krimen na nagawa niya.
Oo, malapit na si Duterte, di ba?
<laughs> True. It's coming. Di pa, yun nga yung point eh.
Mm.
Parang hindi pa naman sila convicted convicted. Pero ang daming yung maingay na pangalan, 'di ba, na muntik na or tinatrial ngayon.
Pero mm.
So nandyan sina Duterte, nandyan sina Pogo, 'di ba, yung mga Pogo personalities, sina Guo Hua Ping,
Yes.
Mm-hmm.
Mm.
mga alleged spies, 'di ba, mga drug inquiry, war on drugs inquiry at kung ano-ano pa. Tapos kahit yung mga artista, 'di ba, nadadawit sila, sila Neri, sila Rufa Mae, 'di ba?
Ah. Ah, si Rufa Mae din may ano siya.
Nadadawit sila sa mga, oo, dahil dun sa same case nung kay Neri.
Endorser din siya. Mm-mm.
So, hindi man sila convicted ah. Kaya parang sinasabi namin na tinatrial pa lang sila or nasa process pa lang sila of like the trials.
Mm-mm.
So, hindi pa naman sila convicted. But feeling namin, doon na rin papunta yan balang araw kung magkakatotoo ang mga hula.
Mm-hmm.
O ito, number 4, sabi dati may marami daw beauty pageant titles ang maiuwi ng 2024 sa Pilipinas.
Mm.
Sinabi ni Stargazer. At kaya nakita natin back-to-back ang Hakot Awards ng Miss Universe.
Best in costume.
Oo, mga ganyan. Best swimsuit, best gown, di ba mga ganon.
Chelsea Manalo.
So si Chelsea Manalo, nag-uwi rin siya ng Miss Universe Asia.
Mm.
Di ba? Na first Miss Universe Asia siya.
Yes, first ever.
Oo. Tapos yung nasa Miss Grand, naging first runner-up, si CJ Opiaza.
Mm. Si CJ Opiaza, yes.
Opianza? Opiaza.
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 Piazza.
At sabi rin sa Google, meron daw nanalo na isa pa, si Jean Isabel Bilasano, na na-crown as Miss Philippines and Face of Beauty International 2024.
Ah, may ganun pala, ano?
So merong, oo, may ganon.
Hindi ko alam.
Pero dito kayo magugulat. Yung Mike Tan, may nabitawang mga salita noong 20... <laughs> <laughs>
Ano sinabi ko?
To, ano sinabi niya?
Noong 2024, sinabi niya na,
O yun na, may, sa male pageant din na, may nanalo din sa atin ah.
yan. Ito, sinabi ni Mike Tan. Pakiramdam ko, yung mga male pageant, mananalo rin sila kasi papugi na ng papugi ang mga <laughs> representative.
Oh, nagkatotoo.
Mm-mm. Sabi ni Mike Tan.
Nagkatotoo.
O, ayon sa Google, nag-research ako. May nakita na si Dom Corilla na crowned as Mr. Global 2024.
Yes.
So nagdilang anghel yung Mike Tan. Pero ang pinaka-favorite niya, sino pinaka-favorite mo ngayon na male beauty pageant winner?
Si ano, si Macabebe.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Macabebe!
Favorite nila ni Isha. Si Mr. Macabebe.
Pampang.
Ano?
Oo.
Pampanga. Oo, favorite nila yan.
Yes.
Pampanga!
Yung kaibigan ni Kim Poy, si Brody.
Yes.
Oo, yan ang favorite.
Yes, si Brody.
<laughs> Kaya yan naman ang mga hula ni Mike Tan noon. Nagkatotoo naman, may mga nanalong male pageant.
May isa pa, may male pa na nanalo si ano to?
Sino?
Mr.
<laughs>
Kebab? <laughs> Joke.
Mr. Gibob.
<laughs> Hindi, si Mr. Donut. Si Mr. Donut sumali din.
<laughs> Eh, paano si Mr. Clean? Si Mr. Clean!
<laughs> Ang
Ay,
<laughs> Wow, ang
dami.
tama, si Dom Corilla pala yung nanalo.
dami.
Yung title, si Mr.
Oo, si Dom Corillo.
Global.
Corilla. Corilla pala.
Corilla. Ah, kasi hindi kasi nanalo si ano, si Kirk Bondad. Lumaban din si Kirk eh.
Okay.
Mm.
Malay mo, to 2025, di ba? O ito, sabi, may isang Pinoy singer daw na makakompromise ang health.
Mm.
At meron din daw isang host na kailangan mag-ingat sa stomach area. At yan ay parehong natsikan ni Darren Espanto.
Mm. Ah, talaga. Ay, oo nga, no.
Ay, oo.
Galing, di ba?
Na-appendicitis siya. Tama, di ba?
Oo, yes.
Nagka-appendicitis siya.
Sinugod siya sa ospital after nilang mag-asap ba sa ibang bansa? Di ba parang ganun?
Yes, yes.
Tapos parang diretso St. Luke siya dahil parang halos puputok na yung appendix niya. Kaya na-appendicitis siya.
Mhm.
So na-double check niya, muntik siya manalo sa bingo dyan. Tapos nung nagpasikat sa Showtime, marami rin yung mga kailangang i-MRI, i-ganyan, i-check up. Kasi mga na bagsak ang ulo, mga nabagsakan ng ring sa kamay.
Mhm.
So during their rehearsals, kailangan sila magpa-check up. So mga hosts na kailangan alagaan ang health nila, na-checkan din ng mga Showtime hosts. At ito, meron daw young famous actress na mabubuntis. Sabi ng 2024. Pero walang nakarating sa akin na balita unless meron kayong kakilala na young actress.
Meron ba?
Although, syempre nabuntis sina Maja Salvador. Young pa rin naman sila.
Yeah.
Sina Ria Atayde, yon, no? Nabuntis naman sila.
Oo.
Young naman sila. Pero hindi lang sila yung parang shockingly young na parang, oh my God.
Yes.
No, di ba? Kasi married naman sila or, di ba, parang plano na talaga nila magka-baby, ganyan.
Mhm. Correct.
So, Check pa rin naman yon.
So baka hindi natin alam, tinago. Baka may nagtatago.
Yun nga eh, baka kasi hindi rin, ano, baka may blind item ba sa mga fashion police na hindi namin nalaman, baka may kilala kayo. Let us know. Magchismis kayo dyan sa comment section.
Chika mo ya. Alam natin kay Mama Odge kung chika mo yan.
Oh, Mama Odge, ano ba ang totoo?
Baka meron.
I-chika mo na.
Mama Odge, lumabas ka na, Mama Odge.
Mm-mm.
Wow.
Eto na nga, sabi ng mga netizens.
<laughs>
<laughs>
<laughs> At ito yung huli. Sabi meron daw big award for a young famous actress. And I think, oo.
Young famous actress. Si Kathryn, di ba nanalo siya sa ano?
Si Kathryn. Ano yun?
Yes, si Kathryn naging best actress sa
Lion Club
Asian,
FAMAS.
Award.
oo.
Oo.
Ay, ano ba yun?
At saka may
Lion.
Yes.
Snow Leopard Rising Star Award siya from the Asian World Film
Ay, Leopard pala.
Yes.
Festival sa Los Angeles,
Hold on, hold on.
<laughs> Kala ko Lion.
California.
Leopard pala yun.
Leopard. Snow Leopard. Oo.
<laughs>
Tapos si Kim Chiu, nanalo rin siya ng International Drama Award sa Seoul as Outstanding Asian Star.
Sa Korea.
Yes. Dahil sa Linlang. So, na-checkan na rin naman nila yung ano, pangpitong prediction, di ba?
Mm. Ang galing ah.
In fairness naman sa mga nahulaan ni Stargazer. So ngayon, pupunta na tayo sa exciting part.
Excuse
Ito na ang mga predictions ngayong 2025. Na again, eh, nakuha natin kay Madam Stargazer. Kagaya ng dati, i-take note niyo ito. Abangan natin sabay-sabay kung mangyayari ang mga predictions na ito next year.
Next year. Okay, gawin natin itong ano ah, habit.
Ha?
Make it a habit.
Oo.
Mm.
Tradition na natin to dito sa Siligang. O, ito ang prediction number 1. Mas marami pa raw na kaguluhan ang mangyayari sa lower at higher house, sa Congress at sa Senate. At harsher pa daw ang mga statement at tuloy-tuloy daw ang kampihan at may something brewing daw na pwedeng humantong sa gulo.
Malamang. Di pa, <gasps> Oh my God. Brewing lang po, sir. 10 minutes. Ganun.
<laughs> Starbucks pala. <laughs>
Mm.
Willing to wait. Mm.
Ano pala ito? Minty. Minty. Yon. So meron daw namumuong kaguluhan sa ano, sa kampihan at kaguluhan sa lower at higher house.
Mm.
Na nafe-feel naman na natin.
I think oo, yung pamilya na
Nafe-feel na natin yan.
Mm-mm.
yon, mangunguna yung pamilya na yon, no?
Mm-mm. Kasi nga, di ba ang magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw. So, given.
Correct. No.
Given! <laughs>
Galingan niyo po. Good luck po. Good luck po sa inyo.
Hoy, pero sinabi ni Stargazer na
<laughs>
Mm.
kung ano daw ang mangyari, dapat daw alam natin ang parang moral compass natin. Huwag daw tayo magpapatinag. Yun ang sinasabi niya.
Mm.
Yun ang warning niya.
Okay.
Huwag kayo magpapatinag kung ano ang tama at ang totoo, dun tayo. Sabi niya ganun.
Ay, totoo
Mm.
Okay.
din.
Ay, bakit tumawa si Stargazer?
Ha?
<laughs> Ito dapat. <laughs>
<laughs> Siya ba yun? Siya pala yung tumatawa all this time.
Sorry. Oo, siya talaga yan.
<laughs>
<laughs> Oh, ito na.
Stargazer, ah.
Prediction number 2.
<laughs> Ito si Stargazer.
Prediction number 2. Ang international effort daw will be in place para hulihin ang quote-unquote crooked one na dapat daw ay matagal nang nangyari.
Oh my God.
At ang sabi niya dito, it's destined to happen so it will happen. Sino ba yung crooked one na hindi pa nahuhuli ng international ano?
Si Elfa ba? Charot!
<laughs>
<laughs> And no one in all of us <laughs> no
Yun yung sasabihin ko sana eh.
<laughs> It's me!
makita mo. Hoy, pero ano ah,
Ay parang, kasi color green na rin siya, di ba? Pag green na siya.
correct. Hoy, grabe siya.
<laughs>
Parang pag green na rin siya. Mm.
Mag-hold on kayo dyan kay Elfa ba? Kasi merong something na connected dyan sa hula pa ni ano, Stargazer mamaya.
Oh my God,
So, abangan yan.
Okay.
Isha.
Abangan yan.
<gasps>
Si Elta ba? <laughs> Si Elta ba?
Si Elta ba?
Elta. <laughs> Si Elta ba? Ay, ano ba yan? Si Elta ba mahuhuli? <laughs>
Ano ba dyan mo? Pinagpipindot mo?
Mali yung pindot ko. Mali yung placement ng fingers ko. So, si Elta ba mahuhuli na kumakain sa ref? Ganyan, feeling ko. <laughs> Pero yun nga, ang naisip ko dito, ang pending na lang naman ngayon ICC eh, di ba?
Mm.
Yung International Criminal Court
Mm-mm.
Yes.
kay, ano, na looming. Kasi sinasabi ng ICC, hindi namin i-announce kung kailan namin ilalabas.
Mm-mm.
Pero naglalabas talaga sila kasi nagkaroon sila ng warrant of arrest dun sa mga nasa Israel and Palestine. Di ba? Nagkaroon sila ng mga, oo, yung mga world leaders doon, inisyuhan nila ng, inissuhan nila ng arrest warrant.
Mm-hmm. Yes. Official list. Mm-mm.
So, posible talaga mangyari.
Ang saya.
Oo, posible talaga mangyari. So, yan ang ano natin, pangalawang prediction. Pero, bibitinin muna namin kayo for some quick reminders bago natin lahat ang mga predictions ni Stargazer. So, magbabalik ang Silly Gang Sa Gabi, the podcast.
Whew.
مرحبا كأوكرا، أنا كلفن من دبي، الإمارات العربية المتحدة، وأحب Silly Gang Sa Gabi, the podcast.
Diba? Parang nakasakay siya sa carpet. Ano?
<laughs> Huwag ka magulo. Nakakairita ka. Break time muna sa usapang predictions. Time for our member <laughs> shout out. Hello to the certified Ka-Okra Pro and Ka-Okra Pro Max members on patreon.com/siligangsagabi. Hi sa inyo, Jed tuloy, Jen, Let Osorio, Zyren, Gina
<laughs> Hi to you,
Hello to
Margaret,
Jed.
me.
Park, Jeremy, Sarina, Lemon, Jermaine, Stella, Seidel, Nix, Marinil, Jean Joseph Kirby, Manags, RJ, IVL, Valerie, JP, Christian J, and Mama Patumbaka Nanay ni Rio.
<laughs>
Happy New Year, guys!
Happy New Year. Happy to New Year. Happy to New Year. <laughs>
Huh? <laughs>
Happy to New Year, me din.
<laughs> Ano?
Ano?
Happy, ano?
<laughs> Happy New Year.
Happy
Happy New Year to me. <laughs> Mali, mali.
<laughs>
to new. <laughs> Ano nangyari?
Hawa-hawa na. Ago.
<laughs> Sorry. Okay. Happy New Year sa inyo. Moana, Primrose, Maida Chloe, Donna, Jay, Cassandra, Marky, Mickey, Ren, Aid, Kat, Diane, Sheena, Arla, Jer, <laughs> Jimiel, Welmer, Jamie Liz, Jennifer, Shaula, Ati A, Mads, Franklin. Happy New Year, guys!
Happy New Year, guys! Happy New Year! <laughs>
<laughs> Happy to New Year! <laughs> Ba yan?
Ago, Mike.
Ay, happy putukan kay Adi, Zarina, Gio, Aiko, Moy, Kim, Sosel, Mark, Bernice, Norly, esta na, Janie from the Block, <laughs> Emma, Maui, Tita Cecil, Shane, Sheila, Ferdinand, Carla, Nurse Ben, Manzo, at kay Dave.
<laughs>
Happy New Year, guys!
Happy New Year sa inyong lahat, guys! Thank you to all our members dahil sa inyo meron tayong monthly, ang tawag doon, live recordings. <laughs> Dahil tuwing end of the month, nagla-live recordings tayo. At promise namin this 2025 talaga, every end of month, itutuloy talaga namin yan. Uy, i-promise you, 12 recordings tayo dapat this year, ha.
Oo nga. Oh.
Mag-promise tayo kasi ano yan.
Promise.
At makakatulong tayo sa ating chosen cause for the month of January na wala pa, Isha. Wala pa tayo for the month of January.
Ay, yes.
So, update namin kayo.
<laughs> Ay, baka may gusto kayong tulungan. I-suggest nyo sa comments.
Yeah.
Tapos doon natin ihuhulog ang kung may gusto kayong i-share na blessing sa mga chosen causes and charities, let us
Mm-hmm.
Let us know.
know. Mm-mm. Okay? So mag-subscribe na kayo sa patreon.com/siligangsagabi at make sure na nakaka-Okra Pro Max and Pro members.
What is happening today?
<laughs> New Year na New Year, ah. Guys, bagong taon na.
<laughs> Sorry, guys. Sorry.
Oo, yan.
<laughs>
So go na kayo. At it's never too late. Pwede pa kayo magregalo ng membership sa patreon.com/siligangsagabi/gift. So punta na kayo dyan. Pwede nyo pang i-ano yan, pang Valentine's, ipang birthday, or kung ano man. Go na kayo, okay? Ipangregalo nyo ang membership sa patreon.com/siligangsagabi. Ngayon naman, diretso na natin ito sa i-shout out sa gabi.
Ito ay nanggaling kay Edri. Kung ko sabihin Edri. Edri from Instagram.
Yes. Hi, Edri.
<laughs> Sabi ni Edri, "Hi Siligang team, kamusta kayo?" O, kamusta daw kayo?
Okay naman. Ito, nagbabagong taon.
Okay naman.
Si Mike nagnunood na naman ng male pageant.
Correct.
<laughs> Kitang-kita.
Sisend sa'yo ni Mike yung link.
Hindi siya matiis.
Anyway, habang nakikinig ako ngayon sa episode 157, ano nga ba yung 157 natin?
Oo. Ay, hindi ko alam. Hindi ko memorize.
Tuwang-tuwa ako sa Spotify Wrap nyo.
157.
Naisipan ko tuloy mag-send ng letter. Nasa second trimester ako ng pagbubuntis ko at dahil high risk ang pregnancy ko, naka-bed rest ako.
Oh. <gasps>
Buong bed rest, ano yung 157?
157. Okay. Ang KathNiel, si Taylor Moon at ang Saklola.
Ano to? Bakit tayo
Ano yan? Rap?
Ang
break up.
Ano yan? Oh, break up.
rap season last year.
Last episode natin yan ng 2023, if I'm not
December 6,
Ah, okay.
mistaken.
2023. Okay.
Hiwalayang KathNiel. Oh. Go.
Mm.
Okay, naka-bed rest daw siya.
Bread rest?
Bed rest, sorry.
<laughs> Tinapay?
<laughs> Nanood na ba lahat ng The Breadwinner po? Wow, <laughs> masabi lang.
Yes, agad ang segue.
Lusot.
Yeah.
Segue. Meme, ikaw ba yan?
<laughs>
<laughs>
Anyway, naka-bed rest ako habang pinapakinggan ko ang episode nyo. Nakakatulog kami ng baby ko sa tiyan, lalo na kapag kayo ang pinapakinggan ko.
Ay.
Ito, paano?
<clears throat> Ganun talaga. Sleeping Pill with Inka ang atake.
Paano?
<laughs>
<laughs> Ha? Paano kaya?
Sleeping Pill by Inka Magnaye.
Paano?
<laughs> Ganun talaga. Oh.
Thank you so much na napapangiti niyo ko at ang baby ko. More power and endorsements to come.
Oh.
Oh, thank you,
Oh yes!
Yes.
Edri.
Hoy, salamat sa mga brands na nagtiwala sa atin 2024.
Yes. This is so perfect. Yeah.
Thank you so much.
Mm-hmm.
Ngayon ulit ah. 2025. Sorry. <laughs> 2025 ulit ah.
Nako, ito medyo nakakatakot yung next niyang sasabihin.
Ah. Ano sa...
PS, sa mga jokes ata ni Mike ako naglilihi.
Hoy.
Naku! Ang basto siguro ng bata niyang paglaki.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Lalaki ba? Lalaki ba ang bata? Yun ang tanong.
Uy, grabe. Mike, oh, lalaki daw yung bata. <laughs> Grabe siya.
Paano naman yung jeans ko napunta sa ano
Grabe.
<laughs>
Ish? Sige nga.
Grabe ka, Ish. Sa jokes lang natatawa, oh.
Joke lang.
Sa height mo naman nirelate.
Hindi ko anak yun ha. Hindi ko anak yun. <laughs> Hindi siya
<laughs>
<laughs> Ito, oh, Mike. <laughs> Oh, tapos.
Tawang-tawa ako kapag nagsasabi kayo ng, ha? Kahit simpleng ganyan lang.
Ah, oo.
Ha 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 ha.
Ha!
<laughs>
Ha? <laughs> Pwede bang pangalanan si baby ng Jed Miksha? Oh, sorry.
Uy, grabe!
Hindi mo kaya.
I think you have our blessing.
Oh my God!
Nakatakot. Oo, kami.
If yun ang gusto mo.
Oo.
Mm-hmm.
Gusto namin. Gusto ba ng bata? Gusto ba ng bata?
Ah, sure ka ba?
<laughs>
Pero wala siya magagawa. Yun ang nakasulat sa birth certificate niya.
Correct. Totoo.
Oh my God.
Sorry, baby Miksha.
<laughs> Oo.
Yan ang pangalan mo. <laughs> Sana.
Oo.
Oh my God.
<laughs> Hindi mo kaya. Jed Mix siya.
Ay, pero sabi niya, kung papayag daw yung ama. So, ipapaalam pa niya.
Ah. Uy, pero magiging special yun ha, kasi siya ang magiging unang tao ang
Ah, okay.
Yes.
pinangalan sa ating tatlo kung magkakatotoo.
Mm-hmm.
Grabe.
<laughs> Pag-isipan mo yun na mabuti. <laughs>
If matuloy yan, gagawa namin ng merch ang baby mo. Siya lang ang may customized baby damit,
Yes.
Oh my God.
Baby free.
whatever, or towel.
Oo nga, no.
Oo.
Jed Miksha.
Grabe, Jed Mix siya.
<laughs>
<laughs> Hindi mo kaya.
Ano na nangyayari? Ano na nangyayari? Ipapatawag na ba tayo ng lungsod ng Quezon para awardan tayo na?
Awardan tayo.
<laughs>
I think may special <laughs> award tayo. Ano?
Grabe ah. Grabe.
Diba?
Nakakatuwa.
Mm-hmm.
I think hormones mo yan.
Yes.
I think hormones lang yan.
Oo. Sa mga jokes ni Mike.
Tulugan mo ulit. <laughs>
<laughs>
Tulugan mo ulit ng isa pang gabi bago magawin ang mga plano mo.
Pag-isipan mo, meron pa ka pang ano, ilang buwan <laughs> para
I think
Oo.
pag-isipan.
<laughs> Correct.
kapag tinuloy mo yan, magre-release kami ng baby music. Kakanta kami.
Ay, oo.
Lullaby, ganyan.
Baby podcast. Baby, yung mga storybook babasahin namin.
Good luck, okay?
Oo, correct.
Oo.
I love it. Oh, sige, why not?
Dear Baby Jed Miksha.
Mix siya. <laughs>
Oy, pwede natin sa kanya basahin yung ano, may book na ano, Ako ay may titi.
Ano?
Ay,
Ay.
Pwede natin basa.
totoo. Pwede rin basahin yun.
Di ba? Yung mga ganon.
Oo.
Cute yun.
Yes.
Kung lalaki siya, kasi hindi pa natin alam yung gender.
Correct. Ay, oo. <laughs> Totoo.
Ay, oh, sorry.
<laughs>
Parang babae. <laughs>
Para ma-confuse, baka ma-confuse pala siya.
Totoo naman.
No?
Tama naman si Ish. Okay, anyway. Oh, go. Ano sabi pa ni Edry?
Anyway, sabi niya, thank you and more power to come. Tapos meron pa siyang pahabol. Binge listening na lang ako ngayon ng episodes nyo since naubos ko na lahat ng latest episode.
Ay, naubos na.
Oh.
Ay! Okay, ito pala. Akala ko nanganak na siya. Ito pala.
<laughs> Ang bilis.
After ko manganak, <laughs>
<laughs> Wait lang.
<laughs> Bilis naman.
Wait lang.
kaya nga eh,
Bed rest lang siya kanina.
<laughs>
akala ko, ang sabi niya, naubos ko na ng episodes after ko manganak. Yung pala, ang sinasabi niya. <laughs> Yung pala ang sinasabi niya.
Kanina sa umpisa trimester pala.
After...
Kasi tagal ng basa natin, nanganak na.
<laughs> Ay, sorry. Oh my God.
Ang bilis.
Kasi ano, magkasunod kasi yung words niya.
Ang bilis. <laughs>
Ano na nangyari?
Wala mga
Yun kasi, anyway,
<laughs>
period, wala mga comma,
wala.
Tatlong buwan na ba tayo
ganon.
Sunod-sunod.
nagre-record? <laughs> 3 buwan na ba tong recording na to?
Wala siyang kama. Sorry, sorry. <laughs> Sorry, Edri. Sorry, Edri.
March na agad.
Sandali, nahila ko ata.
Nanganak na. Uy, March ako. Baka March 8 sa mga anak.
<laughs>
Oh my God.
Oh, di ba?
Oh.
Magiging magka-birthday kami.
Teka, ito. Sabi niya,
Manifesting na March 8 ipanganak.
Ay, pagod ako. Mm.
<laughs> kasi ito yung nakalagay. Latest, after ko manganak, plano ko maging ka-Okra Pro Max.
Mm. Ah, yan ang pinakamaganda mong plano sa buhay.
Uy, mag-join siya sa raffle.
<laughs>
Baka manalo siya sa raffle.
Hoy, tapos na yung raffle, Mike.
Oo.
12 ko okra sa Christmas.
Ay, tapos na pala. Oh, hintayin mo na lang ulit yung December ng 2025.
<laughs> Hindi mo.
<laughs>
Yun daw ang request niya sa asawa niya na after niya manganak, gusto niya isama siya, ay ano siya dun sa Ka-Okra Pro Max.
Maging Pro Max member siya.
Yes.
Okay. Hintayin ka namin. Nandyan lang naman ang membership. Anytime na gusto mo na, go.
True. Uy, no pressure ha. Wala namang pilitan yun.
Totoo. Mahal ang gatas. <laughs> Mahal ang gatas. Charot.
<laughs>
Oo.
Ano to? Hindi ko gets yung sinabi niya next. Ayun lang. Nag-send kasi agad yung chat ko before ko to matype. Ha ha ha. Ah, sorry.
Baka marami pa siya dapat sasabihin.
Kasi, yeah, okay.
Oo, tapos naputol. Kaya pini-SPS na lang niya.
Yes.
Ayun. So, uy, mag-ingat ka.
Thank you, Edri.
Seriously speaking, mag-ingat ka, Eddie, kung sensitive ang iyong pagbubuntis, nawa ay maging safe ang journey niyo to delivery ng baby mo, kayo ng husband mo.
Yes. Oo. Correct.
So, wini-wish namin, pag-pray
Bed rest ka dyan.
Congrats in advance.
namin ng safe delivery. Oo. Sagot namin ng pagtawa at pagtulog mo dyan ng baby niyo sa ano.
Kinig-kinig ka lang.
So, kinig ka lang sa mga episodes.
Mm-hmm. Yes.
At Happy New Year sa inyo.
Looking forward to
For sure yung...
Happy New Year.
Baby Jed Miksha. Oh my God.
Oo,
For approval.
Anong apelido?
yeah.
For
Baby Jed
For approval.
approval.
Miksha.
Mm.
But you have our blessing if yun ang gusto mo.
<laughs> Baby Jed Miksha, ano ba yan? Asterisk to be approved.
Oh, to be approved.
<laughs> Hindi pa natin alam eh.
Yes.
Or
<laughs>
Ano na, siligang approve, ano na, siligang approve.
pwede magawin ano.
Si husband na lang for approval.
Hindi. I-claim na natin na, kasi regardless kung payagan siya ng asawa niya, hindi.
Ah, okay.
Ito ang first time na may nag-attempt na ipangalan ng baby nila sa atin.
Uy, grabe ha.
Yes.
So tayo, i-claim natin, siya na si Jed Miksha.
Grabe. Dagdagan natin siya ng Jed Miksha dash hininga. Para <laughs>
<laughs> Bakit? Para si Bunton. Si Emma Bunton. <laughs>
Para kasama si Emma Bunton.
<laughs> Pasensya kayo, Edri.
Malay mo yung apelido nila. Malay mo yung apelido nila. Hindi nga, hindi mo sure. But anyway, uy, salamat Ed. Haba na nito. Ano, paano na lang yung
Yes.
<laughs>
predictions? Hindi na <laughs> nasama.
Abangan next week ang part 2
<laughs>
Abangan na next episode.
na
<laughs> So maraming maraming salamat sa iyo, Eddie.
Abangan.
Kung gusto niyo mabasa rin namin ang inyong mga messages, eh pumunta na kayo sa socials or mag-comment kayo dito. Ang socials namin lahat ay at Siligang sa Gabi at SILLYGANG sa Gabi. So go na kayo dyan, okay?
Alright.
Back to the episode na tayo, mga Franny. Ito ang prediction number 3.
<laughs> game.